Po sa krus namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyayari. Doon magmumula at paparito at maghuhukom sa nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kawalang kasalanan, mabubuhay na muli namatay na tao at may buhay na walang hanggan. Amen. Lalagyan dito ng ulo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Tagal kayo ma.
Patawarin mo kami sa aming mga sala para pagpatawad namin sa kakasala sa amin. Huwag mo po kami pahintulot sa tukso. Ilayo mo po kami sa lahat ng masasama. Amen. Um, sindihan niyo kandila at magdadasal na ang Lagi ng Maria. Naku, makulo, inaalis.
Inaalis. Inaantok ko.
Hindi na sa ibabaw lang.
Aba Ginang Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin po kami mga makasalanan, kami mamatay na. Aba Ginang Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin po kami mga makasalanan, ngayon kung kami mamatay na. Aba Ginang Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin po kami mga makasalanan, kami mamatay na. Ah, uh, ang kandila ito, ito, lang ito po.